Ayun na. Yung ano yan, sa Nmax yan. Yung binababa na. Ay, malalakas eh. Oo. <laughs> Para makaganti. Hindi. Yan yung motor. Sakit no? Bigat? Ay, yung box, Nmax na, Nmax yan. Sa Nmax yan eh. Oh, ito, ito na, oo, malaki. Na hospital to eh. Buti matibay yung motor, yung ano, no? Kahit ano pala ilagay dito.
Sabi.
Mabigat yan.
Bigat nga yan.
Buhatin mo dyan pag gano'n. Magaan lang yan.
Magaan lang pala eh. Up, up, up. Oh, sasabit yung gilid, yung gilid. Ay, videoan mo nga kami. Dali. Ganyan lang, ganyan mo lang. Ano to, mga walang... Ah, okay. Oh, ha? Gugulong pa? Wala na, ayan pa yung mga dugo niya, oh. Oh. Palagay mo, kukunin pa yung may-ari? Ha?
Sira, sira.
Pag pinagawa mo yung mga magkano kaya yan?
Mahal yan.
Kulang twenty mo dyan, no?
Ito pa lang, oh, mahal na rin.
Oo, kulang twenty mo dyan, no, pag pinagawa yan. Anong sabi ni nanay? Pat
Ah, sige. Sige, ito, ito. Sige. Ano rito ron?
Wait lang ha, anong sabi ni, anong usapan niyo, okay na ba?
Hindi, nanghihingi lang sana ako sa kanya kahit magkano lang.
Pang, ah, oo, panggas. Okay. Kasya? Sabit. Yun, kasya.
Yung jeep na kano kaya?
Ayan yung jeep na yan, yung binanggaan nito niya sa gilid. Dito bumangga. Joyride to eh.
Ito bumangga.
Joyride niya oh.
Bilis eh, no?
Tapos ito, nadamay si Ketoy.
Bilis siguro yan.
Ito, teka, sunod siya.
Kasi nga tama rito mo.
Sunod siya. Kasya, kasya, kasya.